Maghihimas rehas ang sikat na vlogger at columnist na si Manay Cristy Fermin. Mukhang tuluyan ng mananahimik si Cristy Fermin matapos itong kasuhan ng mag-asawang Sharon Cuneta and Kiko Pangilinan. Nagtungo sa Quezon City Police Office si megastar Sharon Cuneta at ang asawa nitong si Kiko. Formal na naghain ng kaso ang aktres at former senador kay Cristy Fermin. Kung matatandaan, nag-file din ng case si Bea Alonzo patungkol kay Cristy Fermin na cyber libel at tinuring na walang mga basehan ang mga sinasabi nito. Nag-file din ng case pala ang pamilya ni Sarah Lahbati kay Cristy Fermin sa mga sinabi nito patungkol sa anak at sa pamilya nito. Ganun din sinabi ni megastar Sharon Cuneta kung saan inilalarawan ni Cristy Fermin ang buhay nila ng pamilya na walang kaukulan na totoong ebidensya at pawang gawa-gawa lang. Kung matatandaan, dinamay nito ang mga anak ng aktres at ang panganay na anak nito na si Casey Concepcion. Ang pag-broadcast ng malisyosong pahayag ni Manay Cristy ang ugat sa dahilan kung bakit nabwesit ng husto ang pamilya nila Kiko Pangilinan at tuluyan na itong kinasuhan. Kung may mga iba pang artista na ito ay kakasuhan, tuluyang magbabayad ng malaking halaga ang TV host columnist sa emotional damage at iba pang inihain na kaso dito sa pangsariling interes nito upang siya ay mapanood ng husto ng tao. Kung maipapatupad ang kaso na ito, maaring makulong si Manay Cristy sa bisa ng batas at tuluyan na siyang magbayad ng danyo sa kanyang ginawa sa mga artistang ito. Kung magsasampa raw ng kaso si Vice Ganda, mukhang tuluyan na talagang makukulong ito dahil isa si Vice Ganda sa mga sinasabihan niya ng hindi maganda. Imbis mag-public apologies ito sa mga artista na inaaway niya, tuluyan lang na sinasabi nito na hindi siya mapapatahimik ng kahit sino man. Hindi ugali ni Cristy Fermin na mag-sorry sa mga tao kaya't mas lalong naiinis ang mga sinasabihan niya ng ganito. Mukhang paliit na ng paliit ang mundo ni Manay Cristy sa mga bigating artista na kinakasuhan nito. Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.
More
Sharing na lang.
Uh,
Ibaba mo yung cellphone mo.